Magandang araw mga amigo, no? To this video, nandito tayo ngayon sa MMDA facilities dito sa Meralco Avenue, Ortigas, corner ng Julia Vargas. Nag-undergo tayo dito ng training mga amigo para sa mga riders kasi kailangan talaga ito. Kasi araw-araw tayo dyan lumalabas sa kalsada, so bali ano lang to mga amigo, kumbaga refreshment na lang kasi ilang beses na tayo dumaan ng training. So ito, pinaano ni Bobo na kailangan lahat ng rider dadaan talaga dito sa ano, kumbaga reskilling training dito sa MMDA area, dito sa Meralco Avenue, Ortigas, Julia Vargas, near corner Julia Vargas. So ito mga amigo, no? Napakainit ng panahon. So ewan ko kung sinasadya nila talaga ibilad yung mga rider dito mga ganyan.
Okay lang yung 2 kilometer,
Sobrang init.
Kita mo ito, may nakatambay doon.
Nakapila kami dyan. So apat na riders na yung sinugod sa ospital dahil sa dinala ng ambulansya dahil sa sobrang init ng panahon mga amigo. Kanina, ayan yung lugar. Yung mga reskilling training. So ilang beses na ako dumadaan ng mga training na ganito. Pero so ito, isang beses lang dito sa MMDA. Kasi yun talagang MMDA, yun talaga nag-handle ng mga training sa tungkol dyan sa mga sasakyan, mga motor. Importante talaga yung motor mga amigo. Dito mga amigo, panoorin nyo hanggang dulo ang video to. Apat yung sumimplang na kasamahan ko rito.